Kahit saang sulok nga mga kabarangay ay may makikita kang tindahan ng pares o nagpapares. Kaya naman nung nalaman ko yung dati kong kababata, kalaro mag-text, tagu-taguan, agawan base, basketball, eh nagtitinda na ng pares ngayon, eh sinantabi muna ang pagiging empleyado para magbukas ng maliit na negosyo. Kaya naman agad nating sinuportahan yan at pinuntahan kahit nga hindi pa masyadong tinatao at dinadayo to. Eh okay lang yon kasi baka balang araw or bukas eh makilala na siya o makilala na yung tindahan niya ng pares kasi marami namang mga barkada dyan, mga tropa, kapitbahay, kabarangay na susuporta at balang araw yung maliit na negosyo na sinimulan niya eh magiging malaki rin yan. Kaya naman tara mga kabarangay, food trip tayo. Let's go! Sa good day mga kabarangay, nandito nga tayo sa bagong business ng ating tropa at kabarangay. Kaya yun, titikman natin ang kanilang pares na sa halagang 70 pesos lang, eh meron ka ng solid na pares. Tingnan nyo naman yan mga kabarangay. Tapos, mag-a-add ka lang ng 20 pesos, unlimited rice na yan. So yun, oh, panalong panalo mga kabarangay. Kaya kung ako sa inyo, kung malapit lang kayo dito sa amin sa may Road 7, New Lower Bicutan, aba, dayuhin nyo na to. Tingnan nyo naman kung gaano kasolido yan. Punong-puno ng laman at talagang panalo rin sa kanilang. Tingnan nyo naman yan, oh. Mayroon pa siyang tuwalya. At saka yun, taba. At iba pang mga laman loob. So yun, panalong panalo to, lalong-lalo na kung mahilig ka sa sabaw at laman loob ng baka. So baka siya ang gamit niya. Yun. Depende sa'yo kung anong timpla ang gagamitin mo. So kung medyo natitipuan mo medyo maanghang, pwede kang gumamit ng yon, chili garlic, chili oil. Tapos, siyempre yung mga tamang panimpla sa pares, dahon ng sibuyas, toyo, kalamansi, yun. Depende sa'yo kung anong panlasang gusto mo. Nasa iyo yan kung paano mo titimplahan. So ito panalo to sa akin, medyo maanghang siya. Nilagyan ko siya ng garlic, chili oil. So, no? Tingnan niyo naman kung gaano kapanalo yan, no? Tingnan niyo yan mga kabarangay. Solido. Panalong panalo talaga ang pares. Tayo talaga mga Pinoy ay mahilig talaga tayo sa mga mura na masarap na pagkain at saktong-sakto yan. Diba yung mahilig tayo sa mabilisang order, kaya yung talagang takbuhan natin is pares. So, sige na.
Panalo oh. Kita nyo naman. Hindi tinipid. Panalo ka agad dito yung ibabayad mo. Panalo ang 70 pesos mo rito. Kita nyo naman yan oh. Yun. Located nga pala to sa Road 7, New Lower Bicutan, Taguig City. So ano pa mang hinantay nyo mga kabarangay? Tara, dayuhin na natin to.